Hello, what's up? Good morning Philippines, good morning world. Ito na naman po tayo, magko-comment at magre-react na naman tayo sa isang viral video regarding naman ito sa raid robbery ng ating kapulisan.
Lucky enough that these people, with the guidance of uh, General Nartatez, nahawakan nila ang C C T V. Otherwise, makakalusot kayo.
Look, so napakalaking tulong talaga ng C C T V. Kahit saan naman eh, mga aksidente, kahit sa mga tindahan, malaking tulong ang C C T V. Kaya lang kasi, normally dapat, pag may C C T V, meron talagang nanonood dyan para nakikita kung anong nangyayari. So, ang nangyayari dito is, lahat sila nasa action. So, pati yung body cam ng pulis, pinapatay. Kaya, ganito ang nangyari. Buti na lang at siguro may secret C C T V yung, yung kanilang tinuluyan o naglagay sila kaya nagkaroon sila ng ganitong footage. Kasi kung wala, malamang ligtas na naman tong mga pulis na to. Kaya nasisira ang kapulisan sa taong bayan ay dahil na rin sa inyo. Sa inyong mga bulok na pulis na walang ginawa kung hindi mapera, mamera, or pumunta dun sa mapera para magkapera. Hindi nyo na ini-, inisip yung mga sinumpaan nyong tungkulin. Karamihan ganito na. Buti na lang at meron pa rin mga ilang pulis na may mabubuting puso para sa taong bayan.
Pero this time, hindi kayo makakalusot. Lahat-lahat kayo nagsinungaling. Lahat kayo, artista. Lahat kayo, direktor. Inayos nyo ang loob ng twenty-seven minutes.
See? Sa Senado, meron ng shooting. So sa P N P, may shooting na rin. Anong nangyayari? So talagang, ang labanan talaga, sa tingin ko, sa lahat ng nangyayari, parang pera, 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 pera talaga ang labanan eh. Kahit yung nangyayari ngayon kay Quiboloy. Nasaan na si Quiboloy? Bakit nakaalis si Quiboloy? Pera-pera lang yan.
And then, you went out, Guevarra, lumabas ka upang gawing tama. Binuksan nyo na uli ang B W C. At sa the B W C,
See? Hindi kikilos ang mga tao under nyo kung walang sinabi yung mga nakakataas sa inyo. Hindi pwede kasi yung mas mababa sa inyo yung gagalaw na lang eh. Yung gagawa ng action agad-agad. Talagang nasa taas talaga. Laging nasa taas ng gagaling ang mga procedures o kung anong gagawin. Sila ang magsasabi. Hindi pwedeng yung mga nasa baba agad. Kaya kung meron man dapat sisihin dito, talagang yung mga nasa, nakaupo sa taas.
okay, nalilabas nyo, yan na ang ginampanan ninyo.
Maayos na lahat.
See, inayos muna nila lahat bago sila kumilos na, oh, ito ang gawin natin para pag napanood ito ni, ng, ng mas mataas sa atin, iba ang isipin nila. So kung wala talaga yung footage ng C C T V na yan, thanks God kung kanino man nanggaling yung footage na yan, kasi malaking tulong para mapagbayad yung mga taong nandyan. Kahit mag-deny sila ng mag-deny, andyan na yung C C T V na yan eh. Ang gusto ko sana, maparusahan ang dapat maparusahan. Managot ang dapat managot. Para malinis ulit nila yung imahe ng kapulisan sa buong Pilipinas.